Hello, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Kagigising ko lang yan. Lalong-lalo na sa lahat ng mga OFW kung saan man kayong panig sa mundo. Yan. Ramadan Kareem. <laughs> May tanong lang ako. Bakit ba maraming politiko, maraming mga malalaking mga negosyanteng galit na galit kay Tatay Digong sa mga Du30? Bakit nga ba galit na galit sila? Yan, magandang tanong ano? Ganito mga minamahal. Kasi sa kapanahonan ni Tatay Digong, talagang maraming malalaking negosyante, maraming mga politikong nasagasaan ni Tatay Digong. Dahil nga sila dati, sa kapanahonan ni Tatay Digong, nahirapan silang mangurap, nahirapan silang mangnakaw sa kaban ng bayan. Nahirapan ang malalaking negosyante na hindi magbayad ng tamang buwis. Hindi tulad noon talagang hindi sila nagbabayad ng tamang buwis, di ba? Maraming negosyante nung kapanahonan ni Tatay Digong nakapagbayad ng milyon-bilyon sa mga buwis, di ba? Maraming mga politikong galit na galit dahil nahirapan sila mangnakaw sa kaban ng bayan. Pero ngayon mga minamahal, lantaran, garapalan ang pangnanakaw. Lumiban lang sa mga mababait na politiko na hindi nag-isip ng mandarambong, hindi nag-isip ng mga pangnanakaw sa kaban ng bayan. Hindi lahat po ang sinasabi ko, marami ngayong mga politikong garapalan ang pangnanakaw at saka talaga garapalan ang lantaran. Basta magyakap-yakap ka lang, mag-ek-ek ka lang, grabe, buhay ang pamilya ng politiko. Maraming politikong masasama ang espiritu ngayon. Yan. Kunti lang yung mga mababait na espiritong sumanib. <laughs> Grabe, di ba? Kaya nga ayaw nila mailuklok ang mga Du30 sa pamahalaan. Alam nyo kung bakit? Dahil talaga ang Du30 talaga ayaw ng mandarambong. Ayaw ng mga corrupt official. Kaya nga nung kapanahonan ni Tatay Digong, pinagtatanggal yung mga corrupt official sa ating pamahalaan, di ba? Kaya nga ngayon galit na galit sila. Gusto nilang maikulong <laughs> lahat ng mga Du30. Kaya talagang galit na galit sila mga Du30. Wala na silang ibang mga sinasabi kundi masasama ang mga Du30, di ba? Mga Du30 ang masasama nila. I-impeach nila si Sara, to, kinidnap si Tatay Digong, yan. Gusto nila mapilayan talaga ang mga Du30, pero nagkakamali kayo.
Almost 90 to 95% ng mga Pilipino, mahal na mahal nila ang mga Dutertes. Dahil kitang-kita naman, sa trabaho lang, walang-wala kayo sa mga Dutertes. Kaya nga mga minamahal, sa darating na Mayo, vote straight PDP Laban dahil yan ang maasahan. Yan. Pero ngayon ang mga talaga garapalan ang pangnanakaw nila, mga minamahal. Lantaran. Hindi kayo nahiya sa mga ano, kami mga OFW nagsumikap para mabuhay, makapag-aral ang mga anak, mga pamilya ng mga OFW. Pero kayo talaga easy money. Basta yakap-yakap, ik-ik, buhay ang pamilya nyo. Kaya nga mga masasamang espiritu sa mga ano dyan, mga politikong masasama ang espiritu. <laughs> Magdahan-dahan kayo ha. Dahil ang karma, ang gaba di magsaba. Yan. Save the Philippines! <laughs> Lord, save the Philippines. Bye-bye.